Ang kachong, medyo trivia lang sa atin, oh. Kung bakit tayo nag-aalaga ng kalapati, eh. Yung, alam niyo yung bata pa ako kachong, eh, hilig na natin ng kalapati. Unang bigay sa atin ng kalapati ni Ninong Lito, nung tatlong kalapati na puti, isang checkered, isang blue bar. Pero tumagal sa atin yung kachong, yung puti tsaka yung ano, yung blue bar tsaka yung checkered. Napakaganda ng mga yung kachong. Unang bigay sa akin, napakakisig. Pero napabatcher natin yung tatlo na yun, yung binigay sa atin ni Ninong Lito. Eh ngayon, nagsimula tayo ulit nung bigay ni Ninong Lito tsaka yung bigay ni Ninong Muni na dalawang breeder. Yun kachong. Doon tayo nagsimula. Eh trivia lang, makwento lang sa inyo kachong, eh talagang napakaganda mag-alaga ng ibon. Kasi parang tutusin sa akin kachong, parang ano ko na sila eh, parang mga kaibigan ko na sila. Diba? Pag papasok ako, eh pinapakain ko sila. Pag uwi ako, eh, pinapakain ko pa rin. Tapos kung anong gusto kong gawin para mapaganda sila, eh ginagawa natin kachong. Ngayon eh, parang ngayong may edad na tayo, ngayon papalakihin tayo ng palaki ng loop. Eh dati yung loop ko dati parang ano lang, parang kanto-kantuhan lang kachong. Yung sa atin kachong, kanto-kantuhan lang. Pero iba na ngayon eh. Iba na ang panahon ngayon kachong. Kailangan na natin maging sweeto. Diba? Kaya ganun lang kachong, trivia lang para sa akin yun. Yung ganun. Pero ayos lang din naman kung maliit o malaki. At least napabatcher nyo yung kalapati nyo. Ayos na yung kachong. Napakagandang ano na yun. Napakagandang balita na yun para sa inyo, di ba? Yun lang kachong. Pero yung para sa akin lang kachong, eh, masarap mag-alaga ng kalapati. Oo kachong, mas masarap mag-alaga ng kalapati. Kasi matutuwa ka. Minsan, parang lang, ano, yung parang hindi ka mapalagay kasi ano eh, di bumalik yung kalapati mo kachong. Yung parang iniwanan ka ng jowa mo. <laughs> Yan, parang iniwanan. Yung ganun kachong, parang ganun yung ano, parang pagmamahal din. Kailangan alagaan mo rin para tumagal kayo ang relasyon nyo, di ba? Gaya sa kalapati, ganun din kachong. Kung gusto nyo tumagal ang relasyon nyo, eh, kailangan alagaan mo, di ba? Pero yung kachong, dito tayo sa taas para trivia ulit. Simula sa pagkabata ko, kung ano bang, bakit ako naging hilig ulit sa kalapati kachong. Eh, makwento ko lang sa inyo, nung bata ko, yung kalapati ko, Yung bigay sa akin ni Ninong Lito na tatlo, eh, pumunta doon sa kabilang loop. Eh ngayon, pinapatubos sa akin ng 1 kilong patuka, kachong. Nung araw, ganun yun. 1 kilong patuka, yung ano, yung pinapatubos na ano to, na 1 kilong patuka ang patubos sa kalapati, kachong. Yun, ganun. Kaya inano ko, kaya kumukuha ko sa ano ko, <laughs> nangungupit ako ng bata ko, kachong, ganun. <laughs> Para makabili ako ng ano, <laughs> ng 1 kilong patuka para matubos ko yung kalapati ko. <laughs>